Panganay. May walong letra, pero isa sa mahirap na gampanin na kung ikaw ay mahina, tiyak na di mo kakayanin. Sapagkat sa'yo sila unang mangangarap, sa'yo sila unang susugal. Ganyan naman, 'di ba? Dahil panganay ka. Napakahirap ang titulong ito dahil sa mundong puno ng gulo, ikaw agad ang pinupuntirya dito na kung mahina lang ang pusong meron ako, siguradong talo na ang unang taya nila. Sapagkat ako'y panganay, sa akin umaasa sina nanay at tatay, sa aking balikat nakapasan ang pangarap at inaasam na magandang kinabukasan. Sa mundong ito ay napakahirap mabuhay, sapagkat saan ka man ay laging may sablay. Ganito dapat dahil ikaw ang panganay, ganyan dapat dahil ikaw nga ay panganay. Bawal din ba akong sumablay? Sa aking balikat ba dapat nakasalalay? Ako ba dapat ang laging umalalay dahil ako ang panganay? Hindi sa inaayawan ko ang tungkuling ito, pero pwede bang dahan-dahan lang sa pagturo sa kung ano dapat ang papel ko? Sapagkat nanghihina din ang pusong meron ako sa tuwing naiisip kong baka mabibigo ko rin kayo. Paano pag nagkasala ako? Paano pag nagkulang ako? Paano pag nadapa ako? Tatanggapin niyo ba ang panganay na ito? Mapapatawad niyo kaya ako?